It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean
Ito po, still kasama ko pa rin po ang aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel's TV.
At La Suerte TV.
At andito po kami, kahabaan ng Fajardo Street. At dito po kami, makakanta ng pangalawang video. Ano, ano po, at ang pagpipilya po rito ay anim. Si Isko Moreno, Santos Sosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, sa Michael Say at si Raymond Bagatsing. At bro, pasok!
Okay, still Rodel's TV.
At Swerte TV.
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa video.
Diretso na po tayo sa video. Ito po ang pinapakita ko sa uh, video ano, ito po ang kahabaan ng Fajardo Street dito po sa Trabajo Market.
Ito po mga kaibigan, picture ko lang po yung uh,
Ayan, ikutan ko po ng camera ang aming pagkakandakan ng Kalsabi.
La Suerte TV, ayan po nakikita niyo sa akin.
At itong tinutukan ko ay ang aking kaibigang si Rodel's TV.
Dito sa Fajardo Street, Sampaloc, Manila. Ito po yung sitwasyon dito. Ganitong oras po, nagdadagsaan yung mga tao.
Ayan, ito po ang palengke ng Trabajo Market para sa inyong kaalaman ano. At pagpapatuloy po namin, eh, papapatuloy po namin dito ang second video namin. Pita na si Kuya habang naka-standby pa bro.
Okay. Kuya, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ato naman kuya, si Last Space Your TV kuya, good afternoon.
Ano pangalan ni Kuya?
Buboy.
Solid po kayong taga Sampaloc.
Ay, Kuya Boboy.
Oo.
Dito rin po bumuboto.
O dito, mula nung
Okay po, sinisigurado po namin kasi tinitira kami.
Oo.
<laughs> Binabas kami, interview ka ng interview, hindi naman pala botante at saka hindi taga Maynila.
Nababas kami kuya eh.
botante ako rito talaga.
Ano? Okay po, ito po kasi malapit na yung ating midterm election no, next year, May 12, 2025, botohan na naman. Okay, focus po tayo sa local, ano? Pagka-mayor ng Maynila. Ito po, bumabalik. Former Mayor Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing humabol at saka si Michael Say. Sino po ang napupusuan niyo, kuya?
So, isang Verzosa.
Bakit naman po si SB?
Para magiging bago naman yung ano rito. Puro na lang sila sila tumatakbo rito eh.
Hmm.
Ah,
Paulit-ulit na lang sila, paulit-ulit ng paulit-ulit, paulit-ulit na lang.
parang nagpapalitan lang, ano?
Oo.
Oo.
Oh, bro, sige.
At kung- ay, may tanong lang ako kuya kung sakaling mapanood itong interview na to sa'yo ni SB. Ano po pwede yung sabihin mo sa kanya? Ano mapaparating mo?
Hindi. Kailangan matulungan niya yung mga mahihirap.
Ah, matulogin mahirap.
Katulad ko, stroke ako.
Oo.
Ah, ano na po kayo no? Okay.
Wala akong hanap buhay ngayon.
Oo.
Na-stroke pala si kuya.
Kahit man lang magbigyan ako ng panganap.
Pero may, alam ko po, yung kasalukuyan, meron din namang programa para sa mga yung may kapansanan, parang sa PWD, ganun.
Oo. PWD.
Oo, meron nakukuha buwan-buwan.
Meron. Ah, tuwing every six months lang yun.
Eh, ah, every six months, hindi buwan-buwan.
Hindi.
Ah,
Every
Oo, okay, sige
ganun.
six months.
kuya. Okay kuya. Ah, papayagan po namin hawakan ninyo ito, ano?
At
Tapos bibigyan namin kayo ng pentel pen. Guhitan niyo po yung ano, yung SB, yung Sam Verzosa.
para mapaguhit lang kuya, ano, hawakan ko.
Isa lang po, pababa lang po, pag ganun lang.
Number one.
Number one lang. Yun. Okay kuya. Ano pong probinsya ni kuya?
Ayan, salamat po kuya sa time.
Negros ako.
Paki-shoutout niyo po yung mga taga Negros. Kumustahin niyo po?
Oh, kumusta yung mga kamag-anak mo ron, kuya?
Ah, kinakamusta ko lahat ng kamag-anak ko sa ano, Dumaguete.
Ah, Dumaguete, shoutout po sa inyo. Galing kay, ano po nga pangalan niyo kuya?
Rubinito Benzuelo.
Ayan, galing kay Kuya Ruby dito. Ayan po. Thank you po kuya.
Okay, thank you, kuya. Sige po.
Appreciate. Si Kuya, Kuya, good afternoon po. Mga oragon po kami.
Eh, kuya, mawalang galang na po, ano, kami po yung mga Bicolano vloggers. Cam Norte, Cam Sur.
Ayan po kuya, good afternoon kuya, ano po?
Ito po kasi yung napili naming content, ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Anyway, ano pong pangalan ni kuya?
Ano,
Ano pong pangalan mo?
Rinaldo Ramos.
Reynaldo Ramos.
Ah, Ronaldo, ay kuya, kuya Ray.
Ah, solid po kayong Sampaloc? O may ano, ah, sabihin natin dito kayo bumoboto.
Hindi. Dito kami bumaba.
Okay, kuya. Ito kasi yung napili naming content ano dahil malapit na yung ating midterm election. Next year ang tawag doon midterm election. May 12, 2025. Botohan na naman ano. Focus tayo ngayon sa local ha. Ito kasi yung mga malalakas na maglalaban-laban sa pagka-mayor ng Maynila. Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing at saka si Michael Say. Sino yung napupusuan mo dito sa anim na to?
Isko Moreno.
Bakit naman si former Mayor Isko?
Oo, eh, yan, yan talaga yung ano, nakikita namin din parang nagawa niya lahat ng ano dito sa Manila.
Yung Oh, halimbawa, ano naman po ba yung pakikisama niya? Kagaya sa inyo mga, kagaya po, di ba, nagtitinda ng ano, yung vendor sa vendor lang.
Vendor, oh.
Eh, okay naman. Siyempre, ganun talaga. Pag siyempre, sila ang nakaupong mayor, eh, may kasama rin sila sa mga vendors.
Opo.
Oo.
Ah, sige po, kung sakasaling makakapanood ditong interview na to si dating Mayor Isko, ano pong maparating mo sa kanya?
Okay.
Ano masasabi mo?
Halimbawa, manalo siya ulit, ano pang gusto yung parating?
Ang masasabi ko lang, sana siya manalo. Kasi siyempre, eh, hindi naman natin inaasahang talagang mananalo siya.
Ayun, bro.
Oo.
Ang sa amin lang, ah, basta Isko Moreno kami.
May proof pa.
Okay, kuya, sige.
Ayun, ano bro. Salamat kuya.
Hawakan niyo ito, kuya. Tapos bibigyan namin kayo ng pen-pen-pen, ano?
Paano lang po? Score lang po yan, kuya.
Score lang. Lagyan, lagyan mo ng score.
Guguhit mo lang po.
Ito po, Isko Moreno.
Ganyan lang po ang vlog namin eh. Kuya, may isa na po sa oras kuya.
Oo.
Ayan na bro. Isa.
Ayan o, kuya. Kuya, anong probinsya?
Ayan na po.
Masbate probinsya namin.
Uy, talagang shout out mo kuya, Masbate.
Ayan, wala. Shoutout po kuya sa mabate.
Kumustahin mo mataga Masbate?
Ah, shoutout ka. Shoutout ka mo, Masbate.
Ah, shout out sa taga Masbate dyan.
Ah, lahat po ang mga Masbate, shoutout po sa inyo lahat dyan. Galing kay Kuya Ray.
Pero ika kuya, ay tato ka bang magtarang Bicol o digdi ka na nagdakula sa Metro Manila?
Hindi, Masbate naman talaga ako, ano, hang, pumunta
Ah.
Ate kasi dyan, eh, Bisaya, Bicol eh.
ako dito mga 13 lang, 13 years.
Tres años. So, de, de, de mo pa nalilingawan magtarang Bicol.
Hindi, marunong din naman ako mag-Bicol.
Oo.
Oo, konti lang.
Kasi kami mga Bicolano kami eh. Cam Norte, Cam Sur ini.
Hmm.
Okay kuya.
Okay kuya,
Sige.
Appreciate kuya ah.
thank you very much ha. Appreciate.
Appreciate. Si ate habang naka-standby pa.
Okay kuya, mawalang ga ate, mawalang galang na po ano.
Mm.
Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ato naman natin, sila si Space Swerte TV ate.
Opo.
Good afternoon po.
Ano po pangalan ni ate?
Opo. Marilyn po.
Ay, ate Marilyn.
Solid pong Sampaloc at dito rin bumuboto?
Dito po laki.
Okay.
Laking sampalok po.
Dito po bumuboto.
Opo.
Okay. Ate, malapit na yung ating midterm election. Ang tawag dyan next year. Botohan na naman. Local at saka national.
Opo, opo.
Focus tayo sa pagka-mayor ng Maynila.
Ang bumabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, May ah, Raymond Bagatsing at saka si Michael Say. Sino napupusuan niyo po?
Isko Moreno po.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Eh, kasi po talagang ano kami ni Isko eh. Ever since po,
Panatiko.
Talagang
Oo.
opo.
followers talaga kay ni Isko.
Opo, opo.
Okay bro, sige.
At kung sakasakaling makapanood itong interview na to sa'yo, si dating Mayor Isko Moreno, ano naman po ang mga parating mo sa kanya?
Ah, wala naman po kasi maayos naman po ang papalakad niya eh. Maganda naman po. Wala naman po kaming satisfy po kay Mayor ano, Isko Moreno po.
Ah, okay bro.
Okay ate,
Ah, salamat eh.
Opo.
hawakan niyo po ito. Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Ano, guhitan mo yung Isko Moreno para dalawa na siya.
Opo.
Ayan na bro, nakadalawa na si Mayor.
Ayan na. Anong probinsya ni ate?
Wala po, Manila po talaga.
Shoutout niyo po yung mga taga Manila.
Oh, mga kilala mo, mga kaibigan mo, shoutout mo.
Um, sa shoutout ko po yung unang-una yung pamilya ko, mga kaibigan ko, chairman namin, at saka yung mga taga-palengke po ng Sampaloc, Trabajo Market. Yes,
Okay.
Ayan, thank you po ate, appreciate.
lahat po sila, mabuhay.
Thank you po.
Okay, thank you ate, thank you, thank you.
Ayan na bro, lapit na si ate habang wala pang ginagawa bro.
Okay ate, mawalang galang na po ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate naman te, sila si Space Swerte TV ate, good afternoon po.
Ate, malapit na po yung ating ah, midterm election ano next year, May 12, 2025 botohan na naman.
Afternoon po.
Focus po tayo ngayon sa local ano sa pagka-mayor ng Maynila. Ngayon po, ito yung ah, malalakas ang tunog. Yung bumabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, saka si Michael Say. Sino po yung napupusuan nyo?
Isko.
Bakit po si former Mayor Isko?
Kasi dati na po siya.
Ayan.
Dati na siya. Yung pong pamamalakad niya talagang naramdaman niyo po ba nung siya ang mayor?
Opo.
Okay. Ah, sige bro.
Kasi mas maganda po kasi yung dati na kasi alam na po niya yung gawain po na talaga.
O sige ate, kung sakasakaling makapanood si dating Mayor Isko Moreno sa interview ito sa'yo, ano naman po ang gusto mong parating sa kanya kung sakasakaling manalo?
Okay.
Yung ano po, gusto ko yung yung gawin ko po yung dati po.
Ay, dati lang.
Dating ano ginagawa niya?
Opo, yung dati. Opo.
Okay, yan.
Okay, sige ate. Meron ka po bang gustong idagdag ate? Okay na yon.
Okay na po yun. Basta isko po pa rin.
Okay ate. Okay, pakihawakan.
Papa, ano, favor lang ate.
Ano no?
Favor lang ate, ano, paguhit lang.
Oh.
Ay, wala po akong ano.
Ate, pakihawakan po ito. Bibigyan namin po kayo ng pentel pen, ano? Ito po.
Ayan.
Guhitan niyo po yung Isko Moreno dahil yun ang napili niyo.
Ayan na bro. Ayan na.
Ayan na.
Tatatlo na si Isko.
Anong province ni ate?
Promise po, basta isko po ako. Manalo matalo.
Ano po yung province niyo?
Ay, sa ano pa po kami? Isabela po. Pero dito na po kami.
Shout out niyo po. Kumustahin niyo po.
Ay, hello po sa taga Isabela at saka Quirino po, Quirino Province.
Kung siya mga kamag-anak mo. Kaya shout out sa, sa mga taga Isabela, shout out po sa inyo.
Shout out po sa inyo. Opo, at saka sa Quirino po, Nueva Vizcaya.
Quirino, Quirino.
Ganun no.
Quirino Province.
Okay ate, thank you.
Sige.
Appreciate ha, sa time. Tingin po.
Sige po.
Ayan na bro, lapitan na natin tatlo ito, pumayag na bro.
Okay. Mga sir, mga ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po sa kabila, sila, si Space Swerte TV. Good afternoon po sa inyo.
Okay, i-picture ko lang muna bro.
Lahat.
Picture muna natin yung kanilang mga paninda, no?
Ah, Ito po, andito kami sa Trabajo Market.
Ito po.
Ito mga produkto nila rito, yung mga bangus, abay, may tilapia, at ayos si ate.
Ito po yung kanilang produkto, ano? Dito po ito sa Fajardo Street. Punta lang po kayo dito dahil nandito po yung mga sariwang isda, no?
Yan, no.
Okay, ito po.
Pangasinan, bangus, dagupan.
Malapit na kasi sir, ma'am, yung ating midterm election no, next year.
Yes, 2025.
Botohan na naman ang local sa national. Focus muna tayo sa pagka-mayor ng Maynila. Ito yung mga malalakas ang tunog.
Opo.
Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po ang napupusuan niya? Ikaw muna, kuya. Isko, ikaw ate.
Isko pare.
Kuya.
Moreno.
Ah, Porisco.
Okay, balik tayo kay kuya. Bakit si Isko Moreno?
Eh kasi nung dati kasi malinis ang kalakaran yung dati dito.
Ah, maganda na pamalakad.
Okay, maganda pa malakad. Ate, ikaw naman.
Francisco.
Bakit si Isko Moreno?
Eh kasi maganda sa magdala eh.
Maganda magdala.
Ah, maganda magdala.
Okay, si kuya.
Kuya, bakit si Isko?
Bakit si Isko?
Bukod sa pogi, number one, mabait pa.
Ah,
Ayun.
Wala na akong masabi.
Ah, sige.
okay, sige bro.
Kung, kung sakasakali makakapanood itong video ito na interview sa inyo, si Mayor Isko, ano pong pwedeng iparating nyo sa kanya para mapakinggan naman yung ano niya, mensahe?
Para po sa amin, na pag siya po ang nanalo, hiniling po namin na sana magtagumpay po siya.
Ayan, bro.
Okay, ikaw, ah, kaya naman kuya, halimbawa, halimbawa nanonood si Isko Moreno, anong gusto mo iparating?
Di lang sa Maynila po.
Ah, pareho lang, bro. Okay.
Okay, laban
Laban lang.
Laban lang.
lang.
Laban lang.
Ah, sige.
Kaya pa rin ang SPR.
Bro, pakihawakan to, bibigyan namin kayo ng pentel pen. Guhitan mo yung Isko Moreno, ano?
Para score lang po. Teka muna, magkano?
Guhitan nyo ito.
490.
Ito sir, oh, guhitan nyo yung tatlo.
Tatlo, puro isko.
So, tigil-tigisa kayo, puro Isko.
Abay, pinakyaw ni Isko rito, bro, ah.
Okay.
Yan, sige, tatlo mo na yan. Ayan.
Okay, tatlo. Okay, anong probinsya?
Oh, mag-shoutout po kayo.
Bicol. Oy, Bicolano man kami, Manoy.
Aba, uragon talaga ito.
Para ito!
Parang ino!
Kaya talaga. Oh, sige.
Color City.
Kamu sa mga taga Bicol, shoutout ninyo naman.
Shout out po sa mga taga Bicol, Isko Moreno!
Ayan, taga Sir, shoutout po sa inyo, gumos.
Ate, Bicolano ka man sana?
Hindi.
Oh.
Color City.
Agumbo.
Bisaya.
Ah, ako pa na kayo ano.
Pero, ay, ako, ako yan. Pero natatawa mag-intindi ng Bicol. Dikit pa.
Konti.
Ah, marilang na tinataram si, si tinaram ni Manoy.
Ah.
Marita di mo naintindihan ito. Samuyo na lang ito mga lalaki, ha? Okay. Mabalos, mabalos.
Mabalas po sa inyo, boss.
God bless po!
Absent po.
Okay, thank you, thank you.
Thank you very much, oh.
Ah.
God bless.
Lapit na si Kuya, abang naka-standby pa bro, wala pa siyang customer.
Okay, kuya, mawalang galang na sa'yo, no? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ate naman kuya sa kabila, si Last Space Swerte TV kuya, good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Michael po.
Kuya Michael.
Solid po bang butante kayo ng Maynila at saka solid na Kasampalok?
So, solid akong but- butante dito. So, solid din ako sa partner.
Sampaloc.
Ah, pero sa ka bumuboto?
Dito, sa
Manila.
Ah, okay. Ito kasi malapit na yung ating midterm election. Botohan na naman next year, May 12, 2025. Ang malakas dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino ang napupusuan mo, bro?
Eh, ano, si SB.
Okay, bakit naman si SB?
Si SB, tinutupad niya yung
Pangako.
Tungkulin niya. Mga, kung ano yung sinasabi niya, talagang tinutupad niya.
Okay, bro.
At kung sakasakali pong makapanood nitong interview sa'yo si SP, ano naman po ang masabi mo sa kanya?
Masasabi ko lang kay, kay SB, tuloy lang ang laban.
Ayun, bro.
Pag malaki niya yung patong sa patong,
Okay, kuya.
O, patuloy lang.
Papayagan namin kayong hawakan ito, tapos guhitan mo yung SB, ano?
Wait lang po.
Bibigyan namin kayo ng ano, ito, pentel pen.
Pentel pen. Wait lang ko yan. One.
Wait lang kuya, para pakita natin sa mga viewers. Dahil siya ang sinusuportahan mo. So, dalawa na.
Ayan na, bro.
Okay. Kuya, ang tanong namin huli, anong probinsya mo?
Abra.
Oh, shoutout ka po.
Kumustahin mo, i-shoutout mo mga taga-Abra.
Ah, pinakamusta ko yung mga taga pamilya ko sa Abra, mga taga
Anong bayan? Anong bayan?
Bangued,
Ah, Pangkil Abra,
Okay, Bangued.
mga taga ano,
shoutout po sa inyo lahat dyan.
Shoutout po sa inyo lahat.
Gomez family.
Ayan po.
Galing kay Kuya
Ano pangalan po?
Michael po.
Ah, Kuya Michael.
Michael, Kuya Michael. Abra, shoutout sa inyong lahat. Galing kay Kuya Michael.
Ayan. Thank you, sir, ha. Thank you, Sir Michael.
Thank you, sir, ha.
Ah, Ito na po, na bro.
Okay, hello, Manay. Mam- mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ate ito naman, te, si Last Space, Swerte TV ko, ate. Good afternoon po.
Ano pangalan ni na Manay?
Mary Grace Ramos po.
Mary Grace Ramos. Okay, malapit na kasi yung ating midterm election next year. Botohan na naman. Focus tayo sa local. Pagka-mayor ng Maynila ang pag-uusapan natin ngayon. Unang-una dyan na malakas, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po sa anim ang napupusuan mo?
Isko Moreno po.
Bakit naman si former Mayor Isko Moreno?
Si Isko Moreno kasi nung siya yung naging mayor ng Maynila, matulungin siya sa tao. At saka yung mga nagtitinda, hindi niya piniperwisyo.
Ah, ayun.
Bakit ba ngayon nagkakaroon ng pagpiperwisyong nagaganap?
Opo, mas mahigpit si ano, si Lacuna, sobrang higpit.
Ah, talaga? Halimbawa, nagulihan dyan, ano yung kinukuha?
Kininahakot nila lahat. Kung ano yung ano, hindi na po, hindi, hindi na.
Tapos hin- hindi na binabalik, kagaya ng patatas.
Ah,
Ano kayang ginagawa nila doon?
Yun ang hindi natin alam kung anong
Ah, sige, sa susunod alamin natin bro, yan baka baka pinagkukuha lang nila tapos iniuuwi ano.
ah sige, te. Oo nga, bro, tama.
Hindi pwede yung ganun. Oh, sige ate, halimbawa,
Ah, sige, te.
Sige po, sige.
bro,
Ah, sige, ate, kung sakaling makapanood itong interview na ito si dating Mayor Isko Moreno sa'yo, no? Ano naman po ang paparating mo sa kanya?
anong gusto mo iparating kay May, former Mayor Isko Moreno?
Ah, sana ikaw ang manalo ngayong eleksyon pagka mayor.
Manalo. Ayan, bro.
Maibalik yung dati.
Sigla ng Maynila.
Oo, sigla ng Maynila at saka yung pakikitungo sa inyong mga vendor, ano?
Sigla ng Maynila.
Ayan, bro.
Okay. Ate, hawakan mo to. Papayagan namin ikaw naguhitan yan, ano? Dahil mukhang top na dito sa lugar ninyo, sa Fajardo Street, si Isko Moreno.
Isko Moreno. Ayan.
Okay, ito po. Guhitan niyo po. Isko, dito na ate.
Dito.
Oo.
Napakarami na, bro, ah. Oh.
Oo. Okay.
Ah, okay, ate.
Ate, anong probinsya ulit?
Masbate po.
Okay, Masbate.
Yan, shout out mo.
Ate, i-shout out mo ang mga taga Masbate.
Shout out.
Ah, shoutout po ang mga taga Masbate.
Sige ate.
Shout out po sa mga taga Masbate, Bicol,
Okay.
Bicol Region.
Mga Oragon.
mga Uragon.
Mga Orago mo kahit magbinakay dyan. Ah, bye.
Oh.
Shoutout po kayo ni ate dyan. Thank you po ate ah.
Oh, maurag mag ah, huli ng dalag.
City.
Bago na no, kuya.
Ayan, Manoy.
Kuya.
Ah.
Tingin ka sa camera. Okay.
Ayan.
Mawalang galang na ano. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ah, ito naman kuya, si La Swerte TV kuya, kabayan. Good afternoon po.
Mga Bicolano vloggers kami. Ano po bang probinsya niya?
Ah, Sorsogon.
Uy, Bicolano man sana.
Kaya nga ni. Kaya,
<laughs> Kuya, kasama dyan.
Ah.
Kasama tayo man sa sarong gano'n, pampaswerte.
Okay.
Oo.
Eh, ito kasi napili namin content dahil malapit na yung ating midterm election. Ano, butuan na naman, local saka national. Ano. Pero mag-focus tayo sa local dito sa pagka-mayor ng Maynila, okay? Unang-una dyan yung nagbabalik, former Mayor Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, at saka si Michael Say.
Michael Say.
Sino ang napupusuan mo sa anim? Yung totoo yung napupusuan mo ha? Sino? Former Mayor Isko Moreno, bakit napili mo si former Mayor Isko Moreno?
Akala ko ba si Bagatsing?
Hindi, ito tatanungin ka namin. Bakit si former Mayor Isko Moreno? Bakit? Ano yung masasabi mo?
Ah.
Ano yung masasabi mo? Bakit si Mayor Isko Moreno napili mo?
Yun lang.
Ha?
Gusto mo lang.
Bakit si Mayor Isko Moreno, former Mayor?
Magaling. Magaling ba?
Maganda ang ano, performance.
Maganda performance.
Magandang performance.
Ayan.
Okay, sige bro, tanungin mo.
Ay, kung makakapanood naman po nito si Mayor Isko sa interview namin sa iyo, ano po ang gusto mong sabihin sa kanya?
Oo.
Kung nanonood si may former Mayor Isko Moreno, ano yung
Sana,
Ah, magsalita ka.
gusto mong iparating? Dali, sabihin mo na.
sana magpatuloy niya ano, mag
Galingan niya. Patuloy niya ang nasimulan dati kung mamananalo.
serbisyo.
Ang serbisyo.
Oo.
Okay, sige kuya, hawakan mo to. Bibigyan ka namin ng pentel pen, ano, guhitan mo si Isko Moreno dahil siya ang napili mo susupport.
Scoring.
Ilan?
Dito na lang, dito na lang.
Yan.
Ilan?
Okay, isa lang, isa lang.
Ayan po.
Kasi isa ka lang, okay.
Ayan na bro.
Shoutout mo yung mga taga Sorsogon.
Masbate.
Sa tao sa Sorsogon.
Ah, Sorsogon pala. Ah, Sorsogon. Shoutout po sa inyo, gubos.
Okay, kuya, thank you ha.
Talaga Oragon talaga si Kuya.
Sige. Maura kita.
Oh, matapos ang aming pagkanta ng Kalye Survey po dito sa Fajardo Street po. Ah, ito po ang naging resulta namin. Ang final tally po rito, abay, talagang nagwala rito si Isko Moreno, may walo at uh, dalawa naman po kay SB. At the rest po, apat ay puro itlog ang nakadali. Thank you po. Ayan, nakita naman po siguro nyo ang mga aming mga in-interview rito, ano? At kitang-kita naman po, talagang binakpakan po rito ni Isko Moreno sa pangalawang video namin po, ano? Ah, bro, pasok!
Okay, ayan po, kagaya po ng aking ah, sinabi ng aking kaibigan sila Swerte TV. Ako naman po si Rodel's TV. Ano po? Nandito po kami ngayon sa Fajardo Street, Sampaloc, Manila. Dito po sinasabi nila Balwarte ni Sam Verzosa. Ano? Pero po, tinalo po siya dito ni Isko Moreno, nakakuha ng walo at si Sam po ay nakakuha lamang ng dalawa. And pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciate po sa mga nanonood po sa aming pagbabalag sa buong mundo.
Know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee.
Look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.